Tita, mayroon po ba klase na ganito na <laughs> sili dito? Ito po galing pong Africa. Ngayon ipupunla. Ito, di ba, sino kumakain nito? Sarap nito. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog to. Pero sa amin, sa Kapampangan tawag dito ay
Tawag dyan, yun yung gamot sa buni.
mga kaluts, so ngayon, <laughs> sobrang init actually. Pawis, kaya pawis na pawis tayo. Tanghaling tapat ngayon. Pero itong ginawa natin. Ito, nagdala tayo ng sili galing Africa. Kaya ngayon gagawin natin na magbibinhi tayo para try natin itinanim dito sa Pinas. Para maparami natin yung mga sili na galing Africa. Pero ito napakahanghang. Pag iniwa mo to, hindi pwedeng ipahid mo sa kamay mo. So kailangan gagamit ka ng guantes o magsabon ka ng matagal. Ito. Buti may guantes dito. Kakahapon dito kasi, kung nakikita niyo yung background namin, may swimming pool si Shania. Mahilig din talaga ano, ng basa yung katawan. Parang nagmana sa akin kasi pinaglihi <laughs> tayo sa itik. Ito. Ang gagawin natin ay iiwain natin tapos ibibilad natin para the next ipunla natin. Tingnan natin kung tutubo. Abangan nyo din. Ito. Ito, so, ito yung ano. Kaso parang hindi pa, pwede na to yung pinakataas. Yung medyo baba, medyo mura pa. <laughs> Yan, iwain natin ng dalawa. Sa sobrang init naman ngayon, tiyak na talagang mga ano to, matutuyo sa doon sa may rooftop namin. Marami-rami to. Nakaraan, naalala ko, last year nagdala din ako pero basa siya na nakagarapon na. Hindi ganito kasi ito fresh na ko na nabili. Tapos yung basa, inano ko na lang garapon din ganito. Binalot ko maayos. At tapos, yun na, after ng airport, kinontak ko na yung subscriber natin na nag-request para ipadala. Ayun, may pinagrab namin na receive niya. Then ano bang naging resulta nun? <laughs> Lagi naman na ano na ito, solid follower din natin yan, solid subscriber. Ay nakapatubo siya ng ano ng isa yata, pero ngayon hindi ko pa naitanong. So pag ano, kukontakin natin ulit, or kung mapapanood niya to, mag-comment ka naman <laughs> Ate Mai, kung meron ka pa bang ano, binhi na ito na napatubo mo nung kasi isang taon na, di ba? May din tayo na umuwi nakaraan, ngayon May na. Kaya ito.
Dati may nag-comment na taga sa amin dito. Ang sabi kasi siling demonyo na tawag. Pero hindi ito. Kasi ganito yung klase na itong sili. Tita, mayroon po bang klase na ganito na <laughs> sili dito? Ito po galing pong Africa. Ngayon ipupunla ako. Meron po ba kayo nakikita dito sa atin?
Wala yung bilog, yung parang kindi kay...
Yung sobrang hanghang po.
Oh, yun, yung kay...
Yung parang tawag siling demonyo po ata.
Oo, adi, selling...
<laughs>
Basta,
Hindi, labuyo po. Ito pong klase ganito, may nakita kayo dito.
wala pa ako nakita dito yan. Eh, nakita ko yung bilog na parang Jolene kay Kung Cosmer.
Ah, opo.
Maparas din, yung maliliit lang yun.
Ang akala ko po kasi sabi, meron na daw po dito.
Wala pa.
Pero ito po, talagang anghang nito, sobrang anghang. Pag pinahid po sa mukha, kaya nakagwantes po ako ngayon.
Wala pa.
Ito.
Mas matindi yung kay Kung Kasmer.
<laughs>
Punta ka dami doon kay Kung Kasmer. Maganda yun. Iyon na ipula mo, maganda.
Ah, ibang klase naman po.
Ngayon, yung sili na mga maanghang na pahaba ngayon, pawala na. Ay, yung bilog.
Yan, galing Africa yan.
Wala pa tayo dito yan. Ang mayroon sa atin yung parang Jolen na maliliit.
Opo. Kasi po may nakapagsabi, nag-comment dati, sabi meron na po dito,
Baka di sa ibang lugar, hindi dito sa lugar ng Pampanga.
pero wala pa rin po akong nakita eh.
Wala pa nga talaga yan.
Ito siya. Parang kamatis.
Parang, hindi, parang, oh, yung hinahalo sa gulay na malaki, parang ganun yun.
Bell pepper na Opo. Opo. <laughs>
Ayun, tingnan mo doon kay Kung Kasmer.
Ah, so wala po pala.
Wala pa dito.
<laughs> Oh.
Baka sa ibang lugar.
Okay, tita, maraming salamat po.
Salamat.
At least kinonfirm ko lang po kasi, inano ko lang, sinigurado na wala dito.
Oh? Oo. Oo.
Yan si nanay na naipicture na natin pala sa Kalutong Pinoy. Si Madam Kalot, si Ces.
Si Nanay Pilisa Pante.
Opo, opo, Nanay Pilisa.
Oo, ayun. Ayun. Subukan mo yun, maliliit na parang Jolene.
<laughs> Opo.
Maparas din yun. Mas maanghang yun dito siguro.
Opo. Si nanay po pala isang ano rin, nangihilot din.
Sige.
Faith healer din gaya ng nanay natin.
Bigay ng Panginoon yun, hindi ko alam.
<laughs> Opo. <laughs> Okay na, sana lagi pa kayo i-bless.
<laughs> Ayan, sige. So po.
Hello.
Sige po.
<laughs> Natin yung pero dito wala kaming ganong tanim ngayon kasi gawa ng inano na yung bahay, pinagawa na namin.
Sige. Ne, doon.
Pero hindi pa tapos. <laughs> Pero ngayon may papakita tayong ilang halaman na natira. Pero yung iba dati kadalasan, mga talong lang naman laging tinatanim namin. Yung talong, putulin mo lang yun ulit ay magano rin. Halimbawa, hindi na siya ano, hindi na maganda yung dahon. Putulin mo lang siya, pag mabasa yun, magbubunga ulit ng maganda. Para sorry, samahan mo ko rito. So ito, mga halaman ni nanay, yan, pang libangan niya to, sa umaga dinidiligan dito. Mga ano. Ito may bulaklak oh.
So, ito, may mga malunggay dito. Kaya lang, hindi nila niluto. Bakit kaya nag-edad na. Diba? <laughs> Ito, di ba? Sino kumakain nito? Sarap nito. Tapos dito pala, meron din ito. Di ko alam kung ano sa Tagalog to. Pero sa amin, sa Kapampangan, tawag dito ay tangle. Dito masarap to. Parang style ano siya sa parang paksiw. Ilalagay mo yung galunggong, tilapia. Tapos ito, meron din kami ano dito. Ito, itong ubas. Ayan. <laughs> Ito, sabi, alam mo ba yan? Alam mo yung ano na yan, halaman? Tinatawag yan Acapulco. <laughs> Acapulco, ang tawag dyan. Yan yung gamot sa buni. Tapos ito, bayabas. Tapos dito kasi, yan, kagaya dito yung bago yung ginawa yung bahay na, may mga atis dyan. Tapos ito, ito may mga bunga na natuyo na rin. Ito ay tanim ko pa nung mag first year ako sa Africa. So first time na magbakasyon ako, tinanim ko na to. So ngayon, 9 years na rin to, itong kalamansi na to. So yun mga kaluts, malinaw na tinanong natin na wala talaga dito na sili. Ito talaga nakasulasok yung ano, talagang amoy pa lang <laughs> mahanga na dahil habang naghihiwa ako ngayon talagang ano siya, umaamoy. Tapos may dala rin pala tayo ng papaya. So itong papaya, Africa din galing to. Dito natin binilad sa taas ng rooftop. Yan, akyat tayo kahit mainit. Para may pagkita sa inyo. <laughs> Kaya lang pag video senior ka na rito, mahirap nang umakyat. Yan kanina nasa baba-baba ako. Yan. Ito. Ito binilad ko. <laughs> Yan, mga siguro isang araw, dalawang araw lang dito, okay na to. Yan yung itatanim natin. Yan yung paligid natin dito. Mga saging. Yan, tirik yung araw. Dito, elementary school lang to. Yan, may dilaw at pula. Kaya mga kaluts, abangan nyo yung mga binhi natin. Ipupunla natin kung tutubo. Yan, yung pruweba natin na wala dito, naitanong natin kay nanay yung kanina. Yan, kaya mga kaluts, abangan nyo kung tutubo. Pati yung papaya pala.